Hello, sobrang kulit mo. Hindi ko mga ha? Ako mabilis.
Saan makakarating yung three hundred na yun?
Ay, ito, ganda. Sarap ng gata. Ah, sarap white.
Gansa yan?
Ito yan, sarap yan. Ang lalaki pa naman ng itlog yan.
Oh, ang itlog niyan, gakon eh.
Kamao. Kaya ba ako lang ginagawang balot?
Hindi ah.
Laki ng itlog yan. Siguro tatlo sa ano. Ano nangyari niya, boss?
Ganda oh.
Wala nga ako. Ang grabe, ganito.
Ako na ako kay Gani. Nag-alangan ako sa'yo. Jump site. Grabe nga ang dinadanas ng mga Pilipino, Pilipino dito na walang trabaho eh. Mga pagsubok sa kanila eh. Kaysa mabuti na tayo tumulong, kaysa, kaysa tayo ang tulungan. ten dollars. Hindi naman bigat yun eh. Ha? Next week gani ha? Para naman yung ating grupo na Hot Mama sixty-nine, hindi lang puro kalokohan. May natutulungan din tayo. Yung isang tray na itlog, isang limang kilong bigas. Malaking tulong na yun ano. Pagkain nila, makasurvive hanggang sa kahanap sila ng trabaho.
Bigat ng bike mo.
Ha? Magaan yung bike mo ay. Sarap nga magbike ah.
Ang dami oh. Hili-hilira eh. Ha?
Ito mo kaya yan?
Hili-hilira oh.
Oh, ganda oh.
<laughs> Hili-hilira.
Mga? Mga ano yan, master?
Gansa yata yan.
Mga pato.
Hili-hilira eh.
Ayun oh, mga ano yan, grupo.
Grupo ng isang samahan ng mga...
Ito yung mga samang ano. Pare-pares yung kulay na, master.
Oo.
Pare-pares din laki nila. Oo. Dapat di ba may mga malalaki, may mga maliliit.
Siyempre, merong maliliit man, yung mga anak lang.
Sa amin may puti.
Ay hindi, nag-aano sila. Kumbaga sa ano,
May parade. <laughs> May parade.
pirate sila, ayun yung mga anak nila, nandun sa unahan.
Tara, una na.
Una na yung may high blood. Pagkahimatayin.
Hindi yan. Isip mo lang kasi yun. Isip mo lang yun. Sarap nga magbike eh. Ano. Ang dami oh. Nasa tabing lake kami.
Ay, mga ano,
Ronald! Mga limang kilo ipapadala ko sa'yo ha. Limang kilo. Huwag ka mag-alala, pag umuwi ko ko, kahit sampung kilo ipadala mo, walang problema. Puro damit lang yun. Anak ko. Ang dami oh. Ronald oh. Oh. Tayo sa tulay, kitang-kita yung sa tulay. Ang dami. Ang dami. Hoy Ronald, puta ka. Ang aking best friend tropa ko.
Wow! Hello!
Taga Quezon City.
Shoutout nga pala sa inyo lahat dyan sa Pilipinas! Sarap magbike ngayon!
Wala na. Lumakas ang hangin, tabing dagat na kasi.
Ano yung mga ano yan?
Yan, hindi ibon yan.
Pato rin yan?
Hindi ibon. Oo.
Ha? Alin? Na? Nandito na, hindi ko ginamit. Hindi ba yun? Nandun, nandun sa bahay. Ano?